Sa topic na to natin ngayon mga papi, siguradong maraming makaka-relate. Kung nalaro mo na yung mga games nung 90s, alam mong hindi biro talaga yung hirap ng mga to. Bago pa nauso yung mga save points at easy mode, ang gaming noon ay literal na tetestingin talaga yung patience at skills mo. Kaya narito yung mga games na nagpa-rage quit talaga sa atin nung 90s. For sure, maraming controller na nasira dito. Number 1, Battletoads. Kung alam mo to, sigurado akong napikon ka dito. Yung Turbo Tunnel level, literal na bangungot para sa mga gamers dati. Isang maling galaw mo lang, boom, ulit ka ulit sa simula. Hindi lang to mahirap, parang sinadya talaga para ipamukha sa'yo na wala kang kwenta sa game na to. Number 2, Contra. Yung laro na to, ito yung nagbibigay ng one-hit death sa isang screen na puno ng bala at kalaban. Wala pang save points noon. Kaya kung hindi mo alam yung Konami code na up, up, down, down, left, right, left, right, A, B, A, B, select, select, para makuha mo yung 30 lives, naku po, good luck sa'yo. Simula ka lagi sa simula. Number 3, Ninja Gaiden. Isa itong classic pero nakakasira to ng ulo. Yung mga kalaban, parang sinadyang i-respawn para lang ihulog ka lagi sa bangin. Kahit sobrang alam yon, precise ng controls mo, isang maliit na error lang, wala na. Goodbye progress ka na naman. Ghosts and Goblins. Para ka nga nagre-rage quit talaga sa Ghosts and Goblins. Mali. Bakit ka nga ba nagre-rage quit sa Ghosts and Goblins? Simple lang yung sagot yan mga papi. Kailangan mong matapos yung laro ng dalawang beses para lang makita mo yung totoong ending. Pero mo, saan nakita ng ganun? At habang ginagawa mo to, syempre, tumataas yung difficulty na parang gusto mo na lang, alam mo na yun, saktan yung laro, ibalibag yung console mo. Number 5, Mega Man series. Ito, sobra to, sobra talaga. Kahit gaano kaganda yung mga Mega Man series, yung mga precision platforming nito sa mga boss fight, eh talagang, alam mo yun, nakaka-frustrate. Minsan, parang unfair yung placement ng kalaban kasi hindi ka lagi prepare eh. Alam mo yung tumalon ka pero, alam mo sakto ka pero kulang pa din. Yung mga ganong feeling. Kaya malamang nag-rage quit ka din dito. Sobrang satisfying nung laro na to kapag natapos mo na. Yung mga larong to ay hindi lang mahirap. They defined yung gamings ng 90s mga papi. Nagturo sila ng patience, determination, at kung paano talaga magtiwala sa muscle memory mo. Pero sa totoo lang, sila rin yung dahilan kung bakit maraming nasirang controllers dati. Ikaw, anong larong 90s ang pinaka nakakainis para sa'yo? Naranasan mo rin ba yung naranasan ko na mag-rage quit sa ibang level? I-comment mo lang at balikan natin yung mga frustration mo nung nakaraan.